Mga kapuso, babayi nga una na nag-alegar nga gin-hold up sa banwa sang Oton, nag-public apology bangod ginhimo-himo lang kuno sini ang istorya.
Kapulisan, ginapaandam ang publiko nga likawan ang amo nga akto bangod may yara ini sang criminal liability. Ini gintutukan ni John Sala.
Himo-himo lang kag indi matuod. Ining gintuad ni alias Rose sa iya pagbalik sa kapulisan kag naghimo sang public apology, ilabi na sa Oton Police kag sa Iloilo Police Provincial Office. Madumduman nga nag-report si alias Rose sa Tigbauan Municipal Police Station nga gin-hold up ini sang duha ka motorcycle riders sa bahin sang Barangay Trapiche, Oton. Gintagwan sang Tigbauan Police ang Oton Police kag gilayon nga ginpadulungan sang kapulisan ang lugar kag naabtan didto si alias Rose nga halos indi maistorya sang maayo kag kasubo nga natroma. Didto na kag ginsaysay sini nga nag-withdraw ini sang kwarta sa ATM sa siyudad sa Iloilo kag sang nagapauli na nakitaan sini ginasundan ini sang motorsiklo. Pag-abot sa lugar, ginbalabagan kuno ini sa mga suspek kag ginkuha ang iya kwarta nagabalor sang 23,000 pesos.
Well, lang sa ano lang, sir, sa ako na nga panumduman nga sa ano, depression kag sa tanan-tanan nga mga kapulisan sa pumuluyo sa Oton, madamo gid nga pasensya kag sa kay Chief Head, sa tanan-tanan gid, pasensya gid.
Dugang pa sini nga ang una sini gin-report nga mga pilas sa kamot niya nga tuga sang pagpanakit sa isa sa mga suspek ang indi man matuod bangod siya kuno mismo ang naghimo sini.
Ano imo gingamit?
Ang cutter.
Ha?
Cutter.
Apang suno sa isa ka psychiatrist, hindi maangot sa depresyon ang pagbutig.
Pwede man nga basi hindi lang depression lang gina-encounter niya, basi may ara pa gid siya mga conditions like psychosis, for example, ang ginasugo siya, abi nga amo ni obrahon niya, or may ara pa gid siya other conditions. Pero mostly sa kung mag-base tabi sa depression, wala gid ya ang kumbaga lying in some way <laughs> sa ano, sa criteria bala for depression.
Apang ang pagsakit sa kaugalingon ang posible maangot naman sa depresyon.
Pwede guro self-harm, sir, kung if, for example, naisip niya daw wala na siya pulos or daw ka worthless sa iya. Iya nga makaobra siya sa mga pinagi para masakit iya kaugalingon niya.
Hindi na magpasaka pa sang kasong IPPO kag Oton MPS batok sa babayi. Apang pagklaro ni IPPO Director Colonel Rolando Palomo, may criminal liability ang kasubong sini nga akto. Nagpanawagan naman si Dr. Deveza sa publiko nga likawan na ang pagbash kag ang pagpakalain kay alias Rose kag sa baylo mangin mahinalungon sa mga ginakomentar sa social media. John Sala, One Western Visayas.